Welcome to Shakey's Makati!
Ako po si Micaela A. Talde, kasalukuyang nagtatrabaho bilang S P E S dito sa J P Rizal Branch. Nagsimula akong mag-S P E S noong two thousand nineteen habang ako ay senior high school student. At ngayon, ako'y graduating student na sa kursong Bachelor of Science, Office Administration sa U M A C.
Hi, I'm Jean Kate Go, Sales of Shakey's J P Rizal. Sales stands for Service Enhancement and Leadership Support. Nung dumating po si Mika sa amin, ang daming adjustment ng nangyari, which is nadagdagan po kami ng manpower, and then laking tulong po niya. Sobrang laki ng impact. And then, bago dumating si Mika po, which is na well-trained naman po siya, tinitrain po siya namin sa dine-in kasi ako po yung nagtitrain sa dine-in, sa flow ng service, and then kami po yung nagbibigay instruction sa kanya kung ano po yun yung mga gagawin.
Kahit ako'y nagtatrabaho, hindi ko pinapabayaan ang aking pag-aaral. At hanggang ngayon, ako'y consistent Dean's Lister. Malaki ang pasasalamat ko sa programang ito. Noong una, nakigaya lang ako sa kaibigan ko. Hindi ko alam na magiging magandang impluwensya pala ito sa akin. Naging masinop ako at matipid. Alam ko na ang halaga ng pera dahil mula ito sa dugot at pawis. Naging masunurin ako sa aking mga magulang, mas pinahalagahan ko ang trabaho.
In the long run, tuloy-tuloy po yung duty ni Mika. Laking tulong niya na, ang dami niya na natututunan sa amin. And then also, ah, sana magkaroon ulit ng S P E S implementing dito sa Shakey's, ah, para mas makatulong pa lalo sa amin. Kasi the way na the more S P E S, ah, the more easier and mabilis ang process ng dining experience ng guest namin.
At ngayon, na ilang buwan na lamang, magsisimula na akong maghanap ng regular na trabaho para umpisahan ang aking career. Confident ako sa aking tatahakin dahil ako ay isa sa mga produkto ng S P E S.
Thank you for coming. See you again po.